Nauwi naman sa trahedya ang payapang pag-aayos lang sana ng kanilang fish pond ang mag-ama sa Pangasinan. Ito'y matapos na makuryente ang mag-ama mula sa nakalaylay na kable ng kuryente. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC Media Group.
Mag-ama nakuryente habang nag-ayos ng pilapil ng kanilang fish pond sa Infanta, Pangasinan, patay. Idineklarang dead on arrival na ni Dr. Marjorie Figa ng Rural Health Unit Infanta ang mag-amang sila Aldrin Abella, 18 anyos, at Anacleto Abella, 57 anyos, at mga residente ng Barangay Cato, Infanta. Sa ulat ni Acting Chief of Police Captain Christopher Nacional, alas 4:30 ng hapon nag-aayos ng pilapil sa kanilang fish pond ng mga biktima sa likuran ng kanilang tahanan nang mapansin ang nakalawit na alambre ng matandang Abella na kanyang hinawakan upang iayos sana. Subalit nakuryente ito at nang makita ng anak, agad itong tinulungan kaya siya man ay nakuryente rin at kapwa ay tinakbo sa paggamutan ngunit hindi na umabot ng buhay. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Ibinahagi ni Mayor Sebastian Baste Duterte ang kanyang naramdamang saya at kalungkutan sa pagsuko ni Pastor Apollo Quiboloy, ang founder ng Kingdom of Jesus Christ. Ibinunyag ng alkalde na masaya siya dahil natapos na ang kaguluhan sa Kingdom of Jesus Christ. Habang nakakalungkot din dahil hindi makatao ang paraan ng pagtugis kay Pastor Quiboloy sa mga inosente nakatira sa KOJC compound at ang pagharang ng mga pulis sa kalsada nang hindi nagpaalam sa lokal na pamahalaan at kasama na ang paghuhukay sa basement ng GMC. Dagdag pa ni Mayor Baste, malinaw sa kanya na hindi ginagalang ng mga pulis ang mga Dabawenyos dahil nagdulot ito ng abala sa kalsada sa mahabang panahon. Sinabi pa ni Mayor Baste na hindi niya nagustuhan ang paggamit ng otority sa mga pulis na ipinilit ang kanilang gusto mangyari na hindi nagpaalam sa lokal na pamahalaan. Dagdag pa ng alkalde na unawaan niya ang trabaho ng mga pulis dahil sinunod lamang nito ang utos mula sa itaas, ngunit hindi lang siya sang-ayon sa pamaraan ng pagsilbi ng warrant of arrest. Para sa MBC TV Network News, ito si June Soter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Arestado ang walong mga lalaki kasama ang isang umano'y minor de edad matapos nakuhaan ng baril at suspected shabu sa isinagawang drug buy bust operation sa Purok 14, Barangay Talakdan, Bayan ng Cawayan, Negros Occidental. Naaresto sina Jimmy Pinunggan, 55 anyos, Nestor Dakia, 32 anyos at isang minor de edad na estudyante na pawang mga residente ng Barangay Talakdan ng nasabing bayan. Naaresto din sina Jowar Acabo, 37, residente ng Barangay Payayuan, Candoni, Judan Perez, 45 ng Barangay West Candoni, Jeretso O Jericho Advincula, 22 ng Barangay San Jose, Sipalay City, Johnny Pinunggan, 52 ng Barangay 26, Lungsod ng Bacolod, at Angelo Guanzon, 53 anyos ng Barangay Tabo, Ilog, Negros Occidental. Ayon kay Police Major Gary Alan Resoma, hepe ng Cauayan PNP, naaresto ang mga suspect matapos ang isinagawang drug buy-bust operation sa lugar. Dagdag pa ni Resoma, nakuha sa posisyon ng mga suspect ang suspected shabu na more or less 34,666 pesos at isang unit ng Magnum 357 revolver at 5 bala. Para sa MBC TV Network News, ito si Rex Cantong, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Arestado ang dalawang ex-convict at apat na iba pa matapos makumpiska ng mga baril at 100,000 halaga ng droga sa ikinasang drug buy-bust operation sa Barangay Kataning, Hermosa, Bataan. Sa ulat ni Hermosa Chief Police Major Ernesto Esguerra, isang intel report ang kanilang natanggap kaugnay sa illegal na operasyon ng droga na naganap ito sa nabanggit na lugar. Kaya agad sila bumuo ng drug buy-bust operation alas 8:50 ng gabi sa mga target na drug suspect na nagresulta ito ng matagumpay na pagkakahuli sa mga ito. Ang anim na nadakip ay nakumpiska sa mga ito ang 100,000 halaga ng shabu at mga drug paraphernalia at isang caliber 45 at 9 mm Llama pistol na may mga kasamang bala. Ngayon Lunes ay nakatakda silang sumailalim sa inquest proceeding para sa kaukulang kaso na isasampa sa kanila. Para sa MBC TV Network News, ito si RH37 Danny Kumilang. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.